Sa nakaraang sesyon, hiniling ko na maglaan kayo ng tatlumpung minuto para sa pakikipag-ugnayan sa magulang kada araw. Sa sesyon ngayon, aalamin natin kung paano ang wastong paraan ng pagbuo ng sasabihin sa magulang. Panoorin ang video. Pansinin kung sino sa mga mag-aaral ang kailangan gawan ng tawag pagkilala o pagwawasto pagkatapos ng klase.
So how would we solve for x in this equation?
So, napansin mo ba kung sino sa kanila ang kailangang makatanggap ng tawag? Medyo obvious na yung bata na natutulog sa kanyang upuan ang dapat makatanggap ng correction call. Pero paano kung may bago kang napansin? Hindi ipinakita sa video pero kailangan din ng isang tawag sa magulang yung batang babae na taas ang taas ng kamay sa bandang likuran. Sa katunayan, ngayon lang kasi nagtaas ng kamay ang batang iyon pagkatapos ng matagal na panahon. Siyempre, gusto mong maipagpatuloy niya ang kanyang interes sa pagtaas ng kamay, kaya pwedeng bigyan ng isang tawag, uh, pagkilala o praise call ang kanyang magulang. Tapos, mayroon pang isang estudyanteng nasa bandang harapan na hindi mo siguro napansin masyado. Hindi mo lang alam pero madalas siya nagtataas dati. Siya madalas ang sumasagot o nagtatanong. Pero ngayong araw, medyo nagpipigil siyang magtaas ng kamay. Anong punto ko rito? Ang punto ko ay madalas na kakaunting uri ng bata lang ang nakatatanggap ng tawag mula sa kanilang guro. Kadalasan, ang mga batang nakakatulog sa klase, maingay, maharot o mababa ang marka ang siyang napapatawag o nabibigyan ng pansin ng guro. Kung titingnan ang estatistikang ito, palagay ko mga singkwenta porsyento ng klase ang nagtatrabaho at nakakapasa naman. May dalawampung porsyento ang nagsisikap at nagpapakita ng magandang pag-uugali, pero hindi lang kasing bilis ang kanilang pag-usad sa mga akademiko tulad ng iba. Tapos, may labinlimang porsyento ang nakararanas ng tagumpay pang-akademiko. At syempre, may labinlimang porsyento na kulang na nga ang pagsisikap, kulang pa sa disiplina tulad ng mga estudyanteng nakakatulog at nag-iingay sa klase. Ang sinasabi kong ang mga batang tulad nito na nasa pinakababa ng estatistika ang siyang madalas na pansinin ng mga guro.
Malinaw na hindi balanse ang pagbibigay ng atensyon sa mga estudyante sa klase. Nais kong linawin na huwag ikakahon ang bawat mag-aaral sa isang uri ng kategorya dahil maaaring ang bata na nagtatagumpay ngayon ay mauwi sa ibang kategorya kung hindi mapapanatili ng guro ang interes ng bata. Gayon din na ang mag-aaral na maingay at maaaring maging masipag sa pamamagitan ng wastong estratehiya ng pagtuturo. Atin munang ibaling ang ating atensyon mula sa mga mag-aaral na kadalasang pinagtutuunan ng pansin ng mga guro papunta sa karamihan ng mga mag-aaral na nagpapakita ng tamang pagsisikap at wastong pag-uugali, yung limampung porsyento ng klase. Para sa mga mag-aaral na ito, makikipag-ugnayan ka sa mga magulang at gagawin ang tawag pagkilala. Bakit ka magbibigay ng mga tawag pagkilala? Naniniwala ako na ang mga tawag na ito ay makapagbibigay ng positive reinforcement sa mga pag-uugaling maganda. Gusto mo siyempreng maipagpatuloy ng iyong estudyante ang ginagawa niyang maganda sa loob ng iyong klase. Makatutulong ang iyong tawag para maengganyo ang iyong mga estudyante na ipagpatuloy ang kanilang mabuting pagsisikap, kaya maglabas ng panulat at papel at gumawa ng notes. Alamin kung paano gumawa ng isang mabisang praise call. Una, kilalanin at papurihan ang mga pagpili at pagpupunyagi at hindi lang ang resulta at output. Ibig sabihin nito, imbis na magtawag, mag-text o mag-email sa magulang upang sabihin na nakapasa o nakakuha ng perfect score ang kanyang anak, kailangang magtawag, mag-text o mag-email upang sabihin na napansin mong pinagtrabahuhan at pinaghandaan ng bata ang kanyang pagsusulit kaya siya nakapasa o nakakuha ng perfect score. Ang ikalawang katangian ng isang mabisang tawag, pagkilala, ay ang pagiging espesipiko. So, subukang lampasan ang mga mensaheng, "Magandang hapon po. Nais ko pong sabihin na nagtrabaho ng mabuti si Joey para makakuha ng perfect score." Imbis na ganito ang uri ng mensahe, subukan ito. Magandang hapon po. Napansin ko po na laging nagtataas ng kamay si Joey ngayong linggo. Interesado po yata siya sa pinag-uusapan namin at nasasagutan niya ng mabuti ang kanyang mga gawaing pansilid-aralan, kaya po siguro nakakuha ng magandang score ang inyong anak. Mahalaga maging espesipiko dahil sa pagiging espesipiko, pinamamalas mong may pakialam ka sa bata, na napapansin mo kung ano ang ginagawa niya, hindi kung anong marka ang kanyang nakukuha. Ang ikatlong katangian ng mabisang praise call ay ang pagiging student-centered. Imbes na sabihin, nagagalak po ako sa inyong anak, sabihin na dapat ay magalak siya para sa kanyang ginawa.
Siguro maliit na bagay lang pero mahalaga ito para maramdaman ng bata na siya ang nakaabot ng kanyang tagumpay. Panoorin natin kung paano binigyan ng tawag pagkilala ni Binibining Bagito ang isang magulang.
Hi, Miz Harper? Hi, this is Miss McRookie. How are you? Yeah, I was just calling to talk to you about Jacob. Do you have a minute? Great. So today I gave the students what I knew was gonna be a really challenging problem. Yeah, and instead of giving up or asking for help, Jacob made the incredible choice to go back to his notes. Um, he found the formula that he needed to get to the correct solution. Yeah, he should be really proud that he was able to think creatively and solve his own problem. Yep, that's it, Miz Harper. I'm just hoping to see more of the same thing. All right, bye.
Isa-isahin natin kung anong nangyari sa praise call ni Binibining Bagito sa magulang ni Jacob. Sinabi niya na imbes na sumuko o magtanong si Jacob, binalikan niya ang kanyang mga notes. Ito ang paraan ni Binibining Bagito na kilalanin ang pagpupunyagi ni Jacob. Pinahalagahan niya ang paraan kung paano inabot ni Jacob ang wastong desisyon at hindi ang resulta ng kanyang pag-abot sa desisyon. Tandaan, ang paraan at hindi ang resulta ang mahalaga. Dinagdagan din ni Binibini ang kanyang pagiging espesipiko nang sabihin niyang natagpuan ni Jacob ang formula kaya't nasagutan niya ng tama ang problema. Sinabi ni Binibini na dapat matuwa si Jacob sa kanyang sarili dahil naging mapamaraan siya sa pagsagot ng problema. Pansinin kung paano naging student-centered si Binibini nang banggitin niya na dapat matuwa si Jacob sa kanyang sarili. Hindi niya sinabing, masaya ako para sa iyo, Jacob. Pinahalagahan ni Binibini na si Jacob lang at wala nang iba ang dapat umako ng tuwa para sa sarili niya. Diyan mo matuturuang maging confident at independent ang isang bata. Asahan nating mangyayari ulit ang magandang pagpapakita ni Jacob ng pagsisikap at pagkamaparaan dahil nagawa ni Binibining Bagito ang mga hakbang ng tama. Very good. Pero hindi pa tapos. Ang susunod ay hahamon sa inyo. Talakayin natin ang tawag pagwasto o correction call. So, tulad ng tawag pagkilala, ang iyong tawag pagwawasto ay magiging ma- mas mabisa kung ito'y nakasulat. Mas mabisa rin ito kung gagawa ng script bago kausapin ang mismong magulang. Ipagpalagay natin na mayroong pangkaraniwang pangyayari sa loob ng isang silid-aralan. May isang bata na nakikipag-usap sa kanyang kaklase kung saan dapat ay nagtatrabaho siya mag-isa.
Dahil dito, siya at ilan sa kanyang mga kaklase ay hindi nakakapokus. So, ang unang kailangan gawin ay siguraduhin bigyang diin na ito ay isang problemang may solusyon at hindi problemang kailangan parusahan. Kung gagawa ng script o sulat, maaring ganito ang sabihin. Hindi po gaano nagagamit ni Jessica ngayon ang buong pagkakataong matuto sa math dahil nakikipag-usap siya sa kanyang kaklase kung saan ay dapat nakafocus lang siya sa kanyang sariling trabaho. Nais ko pong ipaabot sa inyo ang kanyang kalagayan ngayon dahil pag-asa ko pong magtagumpay siya sa kanyang klase. Yan sana ang maging batayan ng ating correction call. Ang ikalawang kailangan gawin ay ilarawan ang mga hindi magandang desisyong ginawa ng bata na naging balakid sa kanyang tagumpay. Mahalagang maging espesipiko rito. Tandaang bigyang diin ang pagkilos, pag-uugali at mga naging desisyon at hindi ang pagkatao. Maaaring ganito ang sabihin kung gagawa ng script. Kung kailan po mag-uumpisa pa lang ang aming gawain pangsilid-aralan, doon ko din po napapansin si Jessica na bumabaling at nakikipag-usap sa kanyang kaklase imbis na magtrabaho mag-isa sa math problem. Huwag gagamitin ang mga salitang madaldal, malikot, maingay at iba pang mga katagang negatibo at parang nakatuon sa pagkatao at hindi sa desisyon ng bata. Ngayon na nailarawan mo ang espesipikong pangyayari kung saan may mga uh, naging desisyon si Jessica na hindi akma sa iyong expectation, maganda sigurong uh, maghain ka ng mungkahi pagkatapos. Ito ang panghuling kailangan gawin. Pag-usapan ang mga hakbang na maaaring gawin upang mapabuti ang mga susunod na desisyon ni Jessica. Dito rin magiging mahalaga ang mga sariling ideya ng magulang. May magagandang mungkahi ang magulang na maaari mong gamitin sa klase kinabukasan. Maaaring ganito ang sabihin. Mayroon po ba kayong ideya kung paano natin matutulungan si Jessica mapabuti ang kanyang mga desisyon? Pero huwag hihinto sa puntong ito. Siyempre, dapat handa ka rin magbigay ng sariling mungkahi. Minsan hindi makapagbibigay ng mungkahi ang magulang at talagang umaasa lang sa guro kung ano ang gagawin. Ilang mga mungkahing pwede mong ibigay sa magulang ay ang pag-iba sa kinauupuan ni Jessica o pagbigay ng isang uri ng pabuya sa mga uh, mag, mag-isang gagawa ng trabaho. Panoorin natin kung paano magbigay ng tawag pagwasto si Ginoong Veterano.
Hi, Miz Jones, this is Mister Solid. Uh, yeah. <laughs> Hi, do you have a minute to talk about Aaron? Great. Okay. Well, so I've been noticing that Aaron doesn't always do his, his best thinking because he'll just go with his first impulse. He can often be impulsive and, and he's quick to shout out an answer when it pops into his head. And this sometimes disrupts class and gets in the way of other students getting a chance to participate.
Yeah. Uh, <laughs> right, right. Uh, and, and and I notice this happening a lot when I'm when I'm asking questions about the especially the new material for the day. So he sometimes gets a little overconfident that he's totally mastered something when maybe he uh, he hasn't quite mastered it yet. Do you do you ever notice anything like that at home? Or uh-huh. Right, right. Yeah. So that, that's sort of exactly what I'm seeing in the classroom. Yeah, and, and if, if you could have a conversation with him tonight, sort of connecting how what he's doing at home, this sort of impulsive behavior at home, and how that's impacting him with impulsive behavior at school. Right, right. We can sort of make him more aware of these decisions that he's making, and, and I'll follow up with him uh, tomorrow in class. How's that sound? <laughs> Great, great. Oh, well, it, you know, it's good to talk to you too, Miz Jones, okay? All right. You take care. We'll talk soon. All right. Bye-bye.
Isa-isahin natin ang mga sinabi ni Ginoong Veterano sa kanyang correction call sa magulang ni Aaron. Ito ang gusto niyang bigyang diin. Hindi raw pinag-iisipang mabuti ni Aaron ang mga sagot dahil bigla na lamang niya isinisigaw kung anong unang pumapasok sa isip niya. Ito ay nakakagambala rin sa klase at nakakahadlang sa pagsali ng ibang mga mag-aaral sa talakayan. Pansinin kung paano inilatag ni Ginoong Veterano ang pagkilos at pag-uugali ni Aaron bilang isang problemang pwedeng masolusyonan kaysa isang problemang dapat maturuan ng leksyon. Nagbanggit siya ng dalawang problema. Ang unang problema ay may kinalaman sa pagkatuto ni Aaron dahil hindi niya pinag-iisipang mabuti ang mga bagay-bagay. Ang pangalawa ay ang nakagagambala siya sa kanyang mga kamag-aral na gustong magkaroon ng malinis na daloy ng talakayan. Ito ang dalawang problemang kailangang mahanapan ng solusyon. Pansinin din kung paano bibigyan ng dagdag sustansya ni Ginoo ang kanyang obserbasyon. May napansin pa raw siya. Ika ni Ginoo, kapag nagtatanong siya tungkol sa bagong aralin, tila ipinapakita ni Aaron na alam na niya ng lubos ang paksa, gayong hindi naman. Maaring overconfident daw si Aaron. Kaya nga siguro hindi na niya masyadong napag-iisipan ang mga sagot. Naririto ang isang halimbawa kung paano nagbibigay ng ilang pang espesipikong detalye si Ginoong Veterano ukol sa mga desisyon ni Aaron. Napansin mo rin ba na binanggit ni Ginoo kung kailan niya nakikitang nangyayari ito? Tuwing nagtatanong daw siya tungkol sa mga bagong aralin. Dahil dito, naipapaabot sa magulang na mulat si Ginoo sa mga nangyayari sa loob ng klase, sa lahat ng pagkakataon. Ang huling nais kong bigyan natin ng diin ay kung paano binigyan ni Ginoong Veterano ng mungkahi ang magulang ni Aaron. Iminungkahi niyang kausapin ng magulang mamayang gabi si Aaron habang pinag-uugnay ang mga pangyayaring ito.
Baka raw makatulong na kausapin siya upang maging mas mulat siya sa kanyang mga desisyong overconfident at impulsive. Binibigyan din ni Ginoo ang magulang ng isang konkretong paraan upang malutas ang problema. Binibigyan din ni Ginoo ng pagkakataong makita ng magulang kung mayroong ngang kaugnayan ang mga pangyayaring ito sa mga pangyayari sa loob ng tahanan. Ayos, Ginoong Veterano. Nahingi mo ang feedback at suporta ng magulang. Natamaan mo ang lahat ng mga katangian ng isang mabisang tawag pagwawasto. Tandaan, hindi lang sa pagtawag sa telepono magagamit ang mga tawag na ito. Maaaring gamitin ang mga ito sa pag-text o pag-email, pero syempre ang pakikipag-ugnayan ng personal ang pinakamabisa sa lahat. Ang mahalaga ay nakikita ng magulang at nakikita ng mag-aaral na mahalaga ka bilang partner at ikalawang magulang sa loob ng paaralan.